Yo! What's up mga fishes? <laughs> Mga fishes, putik, kala mo mga bitches. <laughs> So bakit nga pala ako nagre-record? Eh no, kitang-kita nyo. Kitang-kita nyo, August 23. Birthday ko na. Ha! Yes! Di ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Tingnan natin mangyayari. Babalikan ko kayo. Ha! Ang gagawin natin? Lapak ka lang ng lapak.
Mahina, ba't mo
Parang ganito yung kinalabasan, no? Kasi may special ngayong araw. Tangina mo dyan. Salamat.
Yung topic namin about sa shock.
Kailangan ko na asikasin yung pagkain.
Camera yan, Carlo.
Kaya nga, dapat Asia Bumen.
Camera.
400 ata yun.
Kaya kukunin ko yung drinks na. Balik na lang kayo.
Yun na yan. Para hello.
Babae. Diretso ka.
Tangina, nakakagago talaga dito, Lods. Fuck you, media! 2, 5, 25. Wow. Grabe. 75 years na lang, 100 na ako. Kung iisipin nyo yung average ng mga tao dito sa Pilipinas ay nabubuhay na hanggang 75, halos nasa 33% na akong nabubuhay. Nakaka-excite na nakakakaba kasi ano yun, 66% na lang yung natitira sa akin. Tapos, speaking sa mga gantong edad, napakabihira nating makatanggap ng regalo. As in, kailan pa kayo huling nagkaregalo? Kumbaga kung ikukumpara nyo yung mga regalong natanggap nyo nung bata kayo, ang daming laruan nun. Ngayon wala na tayong laruan. Halos kadalasan yung mga binibigay na lang sa atin ay mga pang blowout, pang kain sa labas. Na mas okay din naman syempre. At speaking of regalo, pinaka-paborito kong regalo ay syempre itong Game Boy Advance SP. Ito talaga yung pinakaminahal kong regalo na natanggap ko sa birthday ko kasi halos lahat ng mga kaklase ko noon merong ganito. Tas ako lang yung wala. Sobrang dami kong alaala sa Game Boy na to. As in, gamit na gamit siya. Yung tipong hanggang pagtulog hindi ko siya tinitigilan. Hanggang mapagalitan pa ako kasi alas 11 na naglalaro pa rin ako. Pinaka-memorable naman ay si Woody. Kasi bilang bata, ang pinaka-paborito ko talagang pelikula ay ang Toy Story. At syempre, bilang wala na rin ang kapatid, Gusto ko rin mabuhay yung mga laruan. Para nga naman meron talaga akong kasama-kasama. Kasi itong si Woody, nung nakita ko talaga ito sa Toy Kingdom, di na ako tumigil hanggat hindi ko siya nabibili. Lagi akong nagwawala, mabili lang to. Hanggang sa nag-sale nga siya, alam ko mula 4,000 naging 2,000. Pinagbigyan na ako ng nanay ko at binigay na niya sa akin to noong birthday ko. At hindi ko na to hinayaang mawala sa paningin ko. As in hanggang sa kama. Kasakasama ko siyang matulog, kayakap. Minsan nga nagigising ako nang nadaganan ko na siya eh. Pero buhay pa naman siya at sobrang dumi nga lang. Kumbaga halatang halata mong minahal ng isang bata. At yung pinaka-unforgettable naman ay syempre yung mga taong nakasalamuha ko sa mga birthday celebrations ko. Walang makakatalo sa moment na shinare natin sa isa't isa sa bawat celebration ko. Yung saya, kulitan, walwal, basagan ng bungo, at kung ano-ano pa, hinding-hindi ko kayo makakalimutan.
Happy birthday!
Ulitin mo.
Alin?
Happy
Happy birthday! Ang scripted! Letter U. Hindi ko na
Happy birthday.
Happy birthday!
Eh, sa'yo ba to? Is this yours?
Sa'yo.
Okay, ngayon ay August 23 at official na. 25 na ako.
Happy birthday!
Namiss ko yung mga ganito katamis. Nasanay ako sa mga matatapang <laughs> nating kape.
Oo, actually.
Nandito ako ngayon sa... Saan tayo?
Anong saan tayo?
Saan tayo? Wala rin.
Ano nga ba ito?
Hindi, I mean yung lugar.
Harbor Square.
Harbor Square.
Para mag-bonding kasama ang mahalagang tao sa buhay ko.
Pang tapal ng
Silver ba yung 25? Silver. Oo, silver.
Alam niyo, dapat mag-isa ko lang talaga i-celebrate ngayon yung birthday ko eh. Kaso nung Wednesday ng gabi, pagkaupo ko sa trono ko, may nakita akong ampaw. Tapos si Ivy naman, niregaluhan ako ng isang wireless mic. Tapos napaisip ako, syempre bakit ko nga ba sasayangin yung moment na pwede ko namang makasama ang mga taong to? Kaysa mag-isa ako para lang sa isang content. Kasi iniisip ko rin naman na 25 na rin naman, kumbaga quarter na yun ng isang buhay. Gusto ko malaman kung kaya kong mabuhay mag-isa. Kung tutusin nga, may script na ako eh, as in, pero basta. Sayang yung moment kasama yung mga taong mahalaga sa buhay mo. Ma, thank you.
Thank you, anak.
Thank you.
You're welcome.
You're my strength. <laughs> I love you. <laughs>
Technically, ito yung binayad niya ng ampaw, kaya siya rin yung nagpakain. At syempre, yung mga mahalagang tao equals yung mga taong nagbigay sa akin ng regalo. Kasi dito sa mundo natin, syempre dapat user tayo. Gagamitin natin yung mga taong ginagamit din tayo. Oh my God. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Thank you po.
Sana very nice siya. Happy birthday.
Gian, masaya ka ba?
Oh, sakto lang.
Yung totoo. <laughs>
Sakto lang, sir.
Yung totoo.
Sakto lang po.
Gian Ramos.
Yeah.
Oh, binibless ka.
Minibless agad ako.
Oo.
So, ngayon ay nandito kami sa MOA para... So, saan na tayo sunod?
Ewan ko, saan ba tayo?
Send ko dati.
Yeah, yan ang pinakamas mo yun, makukonsume ka eh. Kulang siya ng ano, gatas. Ah, di ba?
Halo-halo in a nutshell.
Sila Papa din. Nung
Pero para sa akin, sobrang underrated pa rin talaga ng mga birthdays. Kasi di talaga sila masyadong napaplanuhan. Kumbaga kayo, kailan nyo ba huling pinlano yung birthday nyo? Yung tipong nag-skydiving, motor pooling, umakyat ng Bulkang Taal. Tapos yung pinakamalungkot kasi doon, hindi siya nagiging memorable. Kumbaga yung 12 years old nyo, di nyo na maalala, 14. Siyempre yung debut, maalala nyo. Naalala mo pa yung 25th birthday mo?
25th birthday. Hindi kami ganun masyadong particular sa mga birthdays nun eh.
Bali, di mo na naaalala.
Hindi ko na maalala.
Ikaw, naalala mo pa yung 25th birthday mo?
Wala akong maalala specifically nung 25th birthday ko, pero walang pinagkakaiba yung birthday ko kasi mag-New Year. So, kasabay siya lagi ng New Year.
Aha, okay. At least sa'yo unique, no? O, di ba? Isang beses na nga lang nangyayari yung birthday sa isang taon, hindi nyo pa naaalala. Kaya dapat yung mga aktibidades nyo sa birthday nyo, memorable.
Oh!
O, di nga ba memorable?
Cheers! Cheers! Sigara. Happy birthday! Happy birthday kay Kian. Wala akong mata!